Hello, no? So gusto ko malaman nyo, no, na ang kasamaan dito sa mundong ito ay nananaig lamang yan sa temporaring panahon. Kahit pa sinasabi nila, no, na maganda ang buhay or walang dumating sa kanilang anumang mga pagsubok or anumang naranasan nila. Gusto ko malaman nyo, no, na ang kasamaan dito sa mundong ito ay nananaig. Laging dinadaig ang gumagawa ng kabutihan at inaapi yung mga taong gumagawa ng kabutihan at gumagawa ng patas. Ang kasamaan dito sa mundong ito ay lagi talagang hinahanap or ginagawa or niyayakap ng bawat tao dito sa ating mundo. Laging gumagawa ng mga hindi maganda patungkol sa mga tinda, nandadaya sa mga timbangan or sa ano man yung kasamaan na ginagawa nila, no, na hindi kinalulugdan ng ating Panginoon. Gusto kong malaman nyo, no, na kung may mga tao kayo na nakikilala na gumagawa nito is huwag talaga kayong sumusunod sa mga ganitong gawain. Dahil ang kasamaan sa mundong ito ay hindi talaga panghabang buhay yan. Temporary lamang yung matatamo ng isang tao. Hindi yan panghabang buhay. Gusto ko malaman nyo, no, kahit paano ang kasamaan ay maganda. Maganda ang epekto ng bawat tao dito sa mundong ito. Maganda at na, minsan ma-realize mo nga, minsan nasasabi mo sa iyong sarili, no, na maganda ang desisyon na napili ko na hindi ko pagsisisihan sa aking buhay. No, dito sa mundong ito dahil nga sa mga natatamo niya dito sa mga bagay sa mundong ito. No, na minsan sa pamamagitan nito ay na itakwil nila ang ating Panginoong Kristo dahil lamang sa mga paggawa ng mga bagay na ito. Kasi sa oras kasi ang isang tao ay tatalikod or lalayo or magtatal or itatakwil niya ang Panginoon is yan yung isang bagay talaga na gumagawa ng isang tao ng kasamaan. Isang malaking kasamaan ang isang tao na gumagawa ng isang hakbang upang siya ay lalayo sa ating Panginoong Kristo. Kasi ang bawat bagay dito sa mundong ito ay hindi talaga natin mahahawakan habang buhay kundi temporary lamang, no? Lagi niyong iisipin, no, lagi niyong tatandaan kahit pa dito sa ating mundong ito, no, na nananaig pa rin yung kasamaan kaysa sa kabutihan. Lagi niyong tatandaan na darating yung araw na ang kasamaan dadaigin or gagapihin or dadaigin ng kabutihan. Pag sa oras na ang kasamaan ay matatalo yan ng kabutihan, maniwala kayo sa akin, ang kasamaan hindi yan makakabangon. Hindi yan makakabangon. Kahit pa dito sa ating mundo ay nananaig ang kasamaan, dito lang yan sa mundong ito. Sa oras na matupad na yung mga salita ng ating Panginoon or anong mga sinasabi ng ating Panginoon or kalooban ng ating Panginoon, matatalo na yan ang kasamaan. Dahil nga ang ating Panginoong Kristo is namatay sa krus para tayo ay magkaroon ng daan patungo sa Ama. Pero dahil sa mga kasamaan sa mundong ito, ang kamatayan ng ating Panginoong Kristo ay itinakwil ng bawat tao at hindi na pinapansin dahil nga sa mga bagay dito sa mundong ito na paggawa ng kasamaan kung paano nila talikuran ng ating Panginoon. No? Gusto kong malaman nyo na pagdating ng araw ang kasamaan, matatalo yan ng kabutihan, hindi yan makakabangon. Lahat ng mga tao na namumuhay sa kasamaan, lahat ng mga tao rin na namumuhay sa kabutihan, mananatili yan habang buhay.
At ang mga tao na nanatili sa paggawa ng kasamaan dito sa mundong ito na akala nila, no, na hindi na nila pagsisihan dahil nga sa tagumpay or nananaig yung kasamaan dito sa mundong ito, pagdating ng araw, lahat ng mga tao na gumagawa ng kadiliman, gumagawa ng kasamaan dito sa mundong ito, pagdating ng araw, lahat ng mga tao na yan ay madidimulis. Lahat ng yan papunta talaga yan sa kaparusahan. At yung mga tao na inaapi-api ng mga taong gumagawa ng kasamaan ay mapupunta yan doon sa kaharian ng ating Panginoong Kristo. According sa mga nakasulat dito sa Biblia na sinasabi ng ating Panginoong Kristo na mapalad kayo mga nagsitangis ngayon dahil magsigalak kayo mamaya. Mapalad kayo nagsiiyak ngayon dahil magsitawa kayo pagdating ng araw or mamaya pagdating ng araw. So pagdating ng araw, lagi nating tatandaan, no, na dapat is mananatili tayong matatag sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Gusto kong malaman nyo na marami pa ring mga tao na gumagawa ng kasamaan. Sa oras ang isang tao hindi tinatanggap ang ating Panginoong Kristo parang as their personal savior at no savior, yung mga tao na yan ay gumagawa na yan ng kasamaan. Kahit pa sabi nila, pinaglingkuran namin yung Diyos, pero hindi sila tumatanggap sa ating Panginoong Kristo. Dito sa kasulatan, ang sabi ng ating Panginoon, walang ibang pangalan na ibinigay ng ating Diyos kundi ang pangalan ng ating Panginoong Kristo asyang magliligtas sa bawat tao. Pinadala ng ating Diyos ang kanyang anak na si Jesucristo upang sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo, magkaroon tayo ng daan patungo sa Ama, kasi si Kristo lamang ang siyang daan patungo sa Ama. Pero maraming mga tao na nagsasabi, no, sino ba yan si Jesucristo? Sino ba yan si Kristo? Hindi yan tagapagligtas namin. Ang tagapagligtas namin is ang Panginoon. Gusto ko malaman nyo, kung ganyan ang paniniwala, walang kabuluhan ng kamatayan ni Kristo sa krus kung hindi siya ang siyang daan patungo sa Ama. At lahat ng mga pinapangaral ng mga apostoles at saka yung mga evangelists o mga apostoles ay wala ring kwenta kung hindi pala si Kristo ang siyang daan patungo sa Ama. So itong mga taong ito na siyang nagpatuloy na nagtatakwil sa ating Panginoong si Kristo, ito yung mga tao na walang kilalang Diyos. Hindi nila alam kung ano yung kasulatan. Hindi nila alam kung ano yung kautusan. Hindi nila alam kung ano yung salita ng Panginoon. So itong mga taong ito na patuloy na gumagawa ng kasamaan sa pamamagitan ng pagtatakwil or hindi nila pagtanggap sa ating Panginoon si Kristo, itong mga taong ito, pagdating ng araw, may inihanda ang Panginoon sa mga tao katulad nito. Ang kaparusahan na inihanda ng Panginoon, hindi para sa tao, kundi para sa mga demonyo at sa kanyang mga anghel, ang impyerno, kung saan doon bumabagsak ang isang tao na siyang patuloy na gumagawa ng kasamaan or mga tao na hindi tumatanggap sa kalooban ng ating Panginoon, hindi sumusunod sa kalooban ng ating Panginoon at hindi tumatanggap or hindi sumasampalataya sa ating Panginoong Kristo. Kasi walang makapunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ni Kristo.
Kung paano ka makakapunta sa Ama ngayon kung hindi ka dadaan kay Kristo? So lahat ng mga tao na gumagawa ng kasamaan na ito ay ma-demolish yan pagdating ng araw. So isip-isipin nyo bago kayo gumawa ng hakbang. Kasi dito sa mundong ito, nananaig yan ang kasamaan sa for temporary lamang, sa temporary lamang na panahon. Pero hindi yan mananatili habang buhay. Sa oras na ang liwanag ay darating, lahat ng tao na gumagawa or nananatili sa kadiliman, maniwala kayo, patungo din yan sa kadiliman. Pero yung mga tao na gumagawa or nananatili sa liwanag ay mapupunta din sa liwanag sa kaharian ng ating Panginoon. Sumala or according dito sa nakasulat sa Biblia, sa pangako ng ating Panginoon. So lagi nating tatandaan, si Kristo lamang ang tanging daan patungo sa Ama. Sa Kanya lamang tayo sasampalataya dahil ang kaligtasan nandoon sa Kanya. Wala sa kahit anong bagay dito sa mundong ito or kayamanan. Wala nang ibang papunta sa Ama kundi ang ating Panginoong si Kristo dahil siya ang Mesiyas na pinadala ng ating Diyos. Or according dito sa mga promises ng ating Diyos sa Old Testament at natupad yan sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo dahil ang katuparan ng lahat ng kasulatan doon sa Old Testament ay tinutupad sa ating Panginoong Kristo. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.